Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi, DG Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas.
Mabuhay po kayong lahat mga idol at lagi tayong mag-iingat.
Simulan na po natin ang ating kwento.
Ang wika agad nitong si Nonoy. Kaibigang Botyok, kailangan natin na matuntun agad ang mga kinaroroonan ng mga bihag at nang mailigtas agad natin ang mga ito. Pagkatapos, ubusin na natin ang lahat ng mga engkantong karagwa at mga pulang agta sa bayan na ito. Ang sagot naman nitong si Botyok. Tama ka kaibigang Nonoy. Sundan natin ngayon ang aking mga ginagawang usal at orasyon at nang matuntun na natin ang kinaroroonan ng mga bihag, nakakalat na ang mga kasamahan natin na mga ungga sa buong bayan na ito. At batid kong walang bubuhayin ang mga ito sa oras na may masilayan at masipat ang mga ito na mga engkantong karagwa at mga pulang agta. Pagkatapos, mabilis nang umalis doon ang grupo ng mga bata. Agad nilang sinuyod ang buong kaloob-looban ng bayan na iyon. Doon sa paligid, kitang-kita nila ang mga ginagawang pagharibas ng mga kasamahan nilang mga ungga sa bawat makikitang mga kalaban. Walang pinapatawad ang mga ito at tulad nga ng bilin nitong si Botyok, walang iiwan na buhay ang mga ito at walang patatakasin.
Nakasunod naman ang grupo nila ni Pablo at ang mga mangangatay na mga alagad naman ni Tata Islaw. At sila naman ang mga nagsilbing tagalinis sa bawat madadaanan ng grupo nila ni Botyok. Maigting na hinahalughog nila ang bawat mga kabahayan at mga gusali at tiyakin na walang naiwang buhay ang grupo ng mga ungga-ungga. Habang doon naman sa labasan ng bayan na iyon, nandoon ang grupo nila ni Tatay Kure. Bilin ng matanda sa kanyang mga kasamahang mga mandirigmang batibat. Pagpalain sana ng Poong Maykapal ang grupo ninyo, Dodong Botyok. Mukhang nasa pusod na ang mga ito ng bayan at tinatapos na ang mga engkantong karagwa. Kakaiba talaga ang lakas ng batang ito. Kakaiba ang kanyang mga gabay. Mga kasamahan, kailangan na magbarikada na agad tayo dito sa paligid ng bayan. Batid kong sa oras na mabalitaan ng mga engkantong karagwa ang ating ginawang pagsalakay sa bayan na ito, hindi magdalawang isip ang mga iyon na muling sasalakay sa bayan na ito para muling makuha nila. Pagkatapos agad ng gumawa ng mga harang ang mga kasamahan nitong si Tatay Kuri doon sa paligid ng pasukan at labasan ng bayan ng Nemik. Mayroon silang mga ginagawang mga barikadang kahoy habang nakapalibot naman doon ang mga engkantong batibat na binabantayan ang buong lugar. Dala ng mga engkantong batibat ang kanilang mga armas na mga malalaking pamalong kahoy at mga sibat. Inihanda na din nila ni Tatay Kuri ang mga nagsilakihang pana nilang dala na mayroong nakapahid na mga langis doon sa dulo. Samantalang doon naman sa mundo ng mga tao, nandoon na rin ang mahigit sa 100 na mga mandirigmang karagwa, kasama ang mahigit naman sa 20 mga pulang agta. Magsisimula na ang mga ito sa pananakop doon sa lugar at pulbusin ang maliit na bayan ng Basikulo. Ngunit matalas ang mga pakiramdam at pangamoy ng mga engkantong kasamahan nitong si Bangkil. Agad na ipinaalam nito doon sa antingerong namumuno sa kanilang pangkat ang kanilang mga naramdaman. Ang pamangkin ni Tatay Kuri na si Lito na siyang namumuno doon sa kanilang grupo. Wika nitong si Bangkil.
Kaibigan na antingero, kailangan na natin na humanda at lumipat ng pwesto. Nararamdaman kong nakatawid na ang mga engkantong Karagwa at kasalukuyang umuusad na ang mga ito papunta doon sa bayan na iyon. Sabay turo ng engkanto doon sa maliit na bayan ng Basikulo. Nang marinig ito ng antingero, agad itong napatayo at naalarma. Nagkakamali kasi ang mga ito sa kanilang pwesto. Kasalukuyang nakapwesto kasi ang mga ito doon sa paligid ng mga punong kahoy ng langas doon sa gitna ng kagubatan ng anupog. Agad na inihayag nitong si Lito ang lahat ng mga sinasabi nitong si Bangkil sa kanya. Kaya walang inaksayang sandali na ang grupo ng mga tao. Agad na umuusad ang mga ito pabalik doon sa kanilang bayan. Ang iilan sa kanila na nakasakay sa mga kabayo at mga kalabaw, agad na nilang pinatakbo ang mga iyon. Ayon kasi kay Bangkil, batay sa kanyang mga naramdaman, mukhang papalapit na ang mga kalabang engkanto doon sa bukana ng bayan papasok. Nandoon pa rin naman sa bayan ang mahigit sa 10 nagbabantay sa bayan na iyon. Ngunit walang magagawa ang mga ito sa lakas ng puwersa at dami ng bilang ng mga kalaban nilang mga engkanto. Habang pabalik naman ang grupo ng mga ito doon sa bayan ng Basikulo, umaasa itong si Bangkil na sana makaabot sa tamang oras ang gagawing pagtulong ng mga engkantong Java sa kanila. Sa tingin kasi ng engkanto, sa lakas ng puwersa ng mga engkantong Karagwa at sa tulong na din ng mga pulang agta, mukhang mahihirapan sila sa pakikipaglaban sa mga ito. Lumipas ang mga minuto, nakarating ang grupo ng mga tao doon sa bukana at agad na humarang ang mga ito doon sa pasukan. Ang iilan naman sa mga nakasakay doon sa mga kabayo, agad na nagkalat ang mga ito doon sa kakahuyan at nakahanda na. Gamit sa karamihan ng mga ito, ang mga itak na gawa galing sa tanso, mga sibat at mga baril na may mga nakapahid na mga katas ng halaman ng mimosa sa mga bala ng mga ito. Habang ang dalawang mga tanod sa lugar na iyon, agad na inutusan nitong si Lito na tipunin ang lahat ng mga kalalakihan doon sa lugar at baka sakali kakailanganin nila ang tulong ng mga ito sa oras ng magsimulang umatake na ang mga engkantong Karagwa. At inutusan din ang mga ito na magtipon-tipon na rin sa isang lugar ang lahat ng mga kababaihan at mga bata sa bayan na iyon.
Makalipas naman ang ilang mga minuto, habang tahimik at mariin na nakikiramdam ang grupo ng mga tao doon sa bukana ng kanilang bayan, biglang nagdilim ang buong kapaligiran. Napuno na ng ulap ang kalangitan at nagsimulang tumatagaktak na ang ulan. Kakaiba na din ang dapyo ng hangin sa kapaligiran. Kakaibang lamig ang dulot ng ihip ng hangin sa kanilang mga balat. Makalipas pa ang ilang mga sandali, may mga naririnig na ang grupo nila ni Bangkil na mga kakatuwang mga tunog. Hanggang sa narinig nila ang malakas na mga dagundong na ikinagulat ng lahat. Doon sa unahan ay may nakita silang parang mga nagsilakihang mga bulang dahon. Mabilis na gumugulong ang mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan. Napakarami ng mga ito na sa tingin nila ni Bangkil mahigit sa 20 mga bulang dahon ang papunta ngayon sa kanila. Nagsisigaw na itong si Bangkil kasama ang dalawa pang mga engkanto na sina Timothy at Arkol. Nagsisigaw na ang mga ito na humanda na ang lahat. Nagpulasa na din ang grupo ng mga antingero. Agad nilang iniharang ang mga sibat doon sa papalapit na mga bula. Agad din na nagpaputok ang mga may dalang baril sa mga ito. Nang makarating naman ang mga gumugulong mga bulang dahon, agad na nawawasak ang mga ito at nagsilabasan ang maraming mga engkantong karagwa sa kalubluuban ng mga bulang iyon. May mga dalang mga armas ang mga engkantong karagwa at umatake agad ang mga ito doon sa grupo nila ni Bangkil. Hindi naman natitinag ang mga tao. Gamit ang kanilang mga armas, nakipagpalitan na ang mga ito ng mga pag-atake doon sa mga mababangis na mga nilalang. Nagtakbuhan na din ang karamihan sa mga engkantong karagwa na nakasunod lamang doon sa mga malalaking bulang iyon. Nagkabakbakan na ang dalawang magkabilang panig. Nagpapakita na rin ang mga pulang agta at walang habas na inaatake ng mga ito ang mga kasamahan nila ni Bangkil na nandoon sa mga kakahuyan na nasa gilid lamang ng bukana ng bayan. Umaatikabong bakbakan na ang mga nagaganap. Walang balak na umatras ang grupo ng mga tao. Hindi pwedeng makakapasok sa kalublooban ng bayan ng Basikulo ang mga engkantong ito. Malalagay lamang sa kapahamakan ang mga kababaihan at mga kabataan na nasa loob ng bayan. Umaalingaw ang mga putukan doon sa lugar na iyon. Maririnig mo rin ang kakaibang mga panaghoy ng mga engkantong karagwa at ang mga sigawan ng mga taong napapatay ng mga engkanto.
Maagap naman na tumulong sina Bangkil doon sa mga kasama nilang nandoon sa mga kakahuyan. Isa-isang bumulagta na kasi ang mga ito nang atakihin ng mga pulang agta. Para sa mga normal na tao at mga antingirong hindi ganon kalakasan ang kanilang mga tangan, kakaibang bangis at nakakatakot na ang lakas ng mga pulang agta. Habang nakipaglaban itong si Bangkila, umaasa pa rin ito na makakarating na ang mga engkantong Jaba para tulungan sila sa bakbakan. Hindi niya maatim na makitang isa-isang namamatay ang mga kakampi nilang mga tao. Walang kabuluhan ang kanilang ginagawang tulong kung maraming mamamatay naman sa hanay ng mga tao. At dininig agad ang panalangin na iyon nitong si Bangkil dahil doon sa mga kakahuyan ng anupog, may nasipat ang mga engkanto na napakabilis na nagpatalon-talon doon sa mga punong kahoy na mga nilalang. Wika nitong si Bangkil kay Arkol na sa mga pagkakataon na iyon napatigil na rin sa pag-atake at nakatitig na lamang doon sa mga nilalang na nasa kabilang bahagi ng kakahuyan. Arkol, mukhang dininig na ang aking panalangin. Nandirito na ang mga engkantong Jaba. Sa isip nitong si Bangkil, hindi siya maaring magkakamali. Mga engkantong Jaba ang mga ito. At kasama ng mga ito ngayon itong si Aling Aroma. Nagpapaalam kasi itong si Aling Aroma ilang oras na ang mga nakaraan na muling bumalik ito doon sa mundo ng mga engkantong bugoy para sunduin na ang mga engkantong Jaba. At ngayon, kasama na ito ng engkantong babaylan. Nagsisigaw na itong si Bangkil dahil sa tuwa. Ngayon, kayang-kaya na nilang labanan at talunin ang mga engkantong ito. Sa tingin ng grupo nila ni Bangkil, sa pagdating ng mga mababangis na mga engkantong Jaba, mas nabuhayan ng loob ngayon ang mga kasamahan nila. Nang makita ng mga engkantong Karagwa ang paparating ng mga Jaba, dumistansya agad ang mga ito doon sa grupo ng mga tao. Pati ang mga pulang agta, agad na umatras ang mga ito doon sa mga kakahuyan at sumama na ang mga ito doon sa mga engkantong Karagwa. Narinig na din ng mga ito ang mga kakaibang pag-angil ng mga Jaba.
Itong si Aling Aroma, agad na dumiretso ito ng takbo doon sa kinaroroonan nila ni Bangkila at binilinan agad ang mga ito na huwag mangingialam ang kanilang pangkat sa bakbakan dahil baka madamay pa ang mga ito sa bangis ng mga engkantong Jaba. Ganon kasi ang mga engkantong ito. Lahat ng makikita sa paligid at inaakalang kalaban, lahat ay hindi iiwan na buhay. Kasing bangis ang mga engkantong Jaba doon sa mga engkantong ungga. Alam ito ng mga engkantong Karagwa, kaya nagsimulang magsiatrasa na din ang mga ito at agad na wika nitong si Bangkil doon sa kanyang kaibigang antingero. Kaibigang antingero, mas nakakabuting dalhin na muna ninyo ang lahat ng mga sugatan doon sa loob ng bayan para magamot ang mga ito at mailigtas ang iilan. Utusan mo ang mga kasamahan natin na pumasok na muna ang mga ito dyan sa bukana ng pasukan ng bayan. Delikado ang mga engkantong Jaba sa pagkakataon na magwawala na ang mga ito. Wala na silang palalagpasin pa. Lahat ng mga gumagalaw na bagay sa paligid ay aatakihin ng mga ito at papatayin. Hindi agad makikilala ng mga engkantong Jaba ang mga tao. Baka madamay pa ang mga kasamahan mo sa kanilang bangis. Matapos na masabi ang mga iyon nitong si Bangkila, kasama itong si Aling Aroma, agad na nilang inaatake ang mga nagpulasang mga karagwa. Pati pa nga ang mga pulang agta, nagkukumahog na ang mga ito na makalayo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minutong habulan, naaabutan na nila ang mga ito at walang pakundangan na inaatake ang mga karagwa. Gamit na din ang mga malalakas na mga kakayahan nitong si Aling Aroma at sina Bangkila, agad din ang pinapatay ang mga nilalang. Marami ang bilang ng mga engkantong Jaba na tumulong sa kanila, kaya walang kalaban-laban ang pangkat ng mga karagwa sa mga pagkakataon na iyon, kahit nakasama pa ng mga ito ang mga pulang agta. Sunod-sunod nang bumagsak ang mga ito at namamatay. Nakarating ang kanilang habulan doon sa mga kakahuyan at patuloy pa rin na pinulbos ng mga engkantong Jaba ang mga kalabang nilalang. Napakabangis ng mga ito na bawat mahawakan at maabot, agad na punit-punitin ang buong katawan gamit ang kanilang mga matutulis na mga kuko at matatalas na mga pangil.
Habang nangyayari naman ang umaatikabong bakbakan na iyon, mabilis naman na nagtulong-tulong ang mga antingero at mga taong kasamahan nila ni Lito na madala ang mga sugatan doon sa kaloob-looban ng bayan. Pati ang mga hindi pinalad sa labanan na iyon at nagbuwis ng buhay, dinala din nila ang mga ito. Nagtatangis agad ang bawat pamilya ng mga namatayan pagdating ng mga ito doon sa kabayan. Ngunit wala na silang magagawa pa. Ang importante ngayon, napigilan ang ginawang pag-atake ng mga engkantong Karagwa sa kanilang bayan at planong pananakop ng mga ito. Samantalang doon sa mundo naman ng mga batibat, nakakalat na sa buong bayan ang napakaraming mga bangkay ng mga engkantong Karagwa at mga engkantong pulang agta doon sa paligid. May mga nakahandusay sa ibabaw ng mga gusali at bubungan ng mga kabayan. May mga nakabulagta din sa gilid ng mga kabayan at doon sa mga daanan na warat ang katawan at nilalangaw na ang mga katawan ng mga ito. Nagpapatuloy ang mga engkantong ungga sa pananalasa sa bayan na iyon. Walang hinayaan ang mga ito na mayroong mabuhay at makatakas na mga engkantong Karagwa. Iilan na lamang ang kanilang tinutugis ngayon doon sa mga kabayan. Samantalang ang grupo nila ni Butchok, tuluyang natagpuan na din ng mga ito ang kinaroroonan ng mga engkantong batibat. Agad nilang napapatay ang mga nagbabantay doon sa mga bihag at nanlumo ang grupo nila ni Butchok nang makita ang naging kalagayan ng mga bihag na mandirigmang batibat. Nanghihina na ang katawan ng karamihan sa mga ito, napuno ng sugat at pasa ang kanilang mga katawan. Mayroon pang nakagapos at ibinitin patiwarik. Mabilis nang kumilos sina Butchok at tinanggalan sa pagkakagapos ang mga ito. Matapos nilang mailigtas ang mga bihag, agad nilang dinala ang mga ito doon sa sentro ng bayan. Ang mga batibat na ginawang mga alipin naman ng mga Karagwa, agad na kumilos din ang mga ito at tumulong na rin sa kanila. Agad nilang binigyan ng mga pangunahing gamot ang lahat ng mga sugatan. Makalipas pa ang ilang mga sandali, napatay na nila ang lahat ng mga engkantong Karagwa sa bayan na iyon, pati rin ang mga pulang agta. Agad na kinubkob at ginawang kuta ang bayan ng Nimik ng mga batibat. Agad nilang binabantayan ang buong paligid ng bayan na iyon para hindi na makuha ng mga engkantong Karagwa.
Kasalukuyang magkakasama na ngayon sina Butchok at ang grupo ng mga mangangatay. Habang ang grupo naman nila ni Tatay Kuri, agad nilang pinulong ang lahat ng mga nakaligtas na mga batibat at kumuha ng mga armas ang mga ito. Kailangan nilang dipinsahan ang bayan ng Nimik. Doon naman sa pasukan at labasan ng bayan na iyon, mayroong mahigit sa 100 na mga mandirigmang batibat ang mga nandoon. Habang mahigit sa daan din ang nasa kalublooban ng bayan. Magkakasama na ngayon ang grupo nila ni Butchok, kasama ang mga mababangis na mga ungga at ang grupo ng mga alagad ni Tata Islaw. Wika nitong si Butchok kay Burdog. Nabawi na natin ang bayan na ito, Manong Burdog. Saang bayan na naman ang ating isusunod? Sagot naman ng pinuno ng mga mangangatay. Isusunod natin ang bayan ng Labrador, Dodong Butchok. Ang bayan na kinaroroonan ng kaharian ng mga batibat. Kailangan natin na mabawi iyon at nang makabalik na ang hari doon sa kanyang kaharian. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napag-alaman na ng mga engkantong Karagwa ang kanilang ginawa. Kaya naglunsad agad ang mga ito ng counter na pag-atake. Lahat ng mga engkantong Karagwa at mga pulang agta sa mundong iyon, nagsama-sama na ang mga ito at nagmamartsa na papunta doon sa bayan ng Nimik. Libo-libong mga engkantong Karagwa ang papunta na ngayon doon sa kinaroroonan nila ni Butchok.